Magluto tayo ng merienda mga guys, no? Yan, ito yung saging ko mga guys. So magluluto tayo na ngayon mga babalatan lang natin siya mga guys, no?
Uy, di pa yan. Tulog pa yan. Wala na ako naman.
Video mo na. Guys, luto na po ang aking merienda. Lagyan po natin siya ng margarine mga guys. Yan, sarap nito guys. Ganyan na ganyan na lang gawin mo. Mm. Mm.